Yun lang. Natural lamang na pag-usapan kasi itong travel or itong mga travel sa iba't ibang bansa na itong si Sara Duterte. Natural lamang na pag-usapan. Bakit ikamo? Gaano ba kahaba ang ginugugol ng isang ito sa kanyang mga travel ngayon? Mukha kasing hindi na, hindi na normal. Abay kung ilang beses bum- bumiyahe ito sa isang linggo. Oh. Tapos ano? Uh, hindi naman yan, hindi naman yan um, parte ng kanyang trabaho. Kasi ang, ang mga um, nakikita natin sa mga travel natin si Sara Duterte ay para siraan ang ating gobyerno sa mga O F W. Para batikusin ang nasa Malacanang. Diyan, magaling ito si Sara Duterte. Kasi nga daw, dito sa atin, mukhang sa halip na nadadagdagan yung mga D D S na naniniwala pa rin kay Sara Duterte, baka kasi daw nababawasan na rin. Kaya, wala na siyang mabubudol dito. O ayan, ang ginagamit ngayon ay mga O F W. Kaya yung ating mga kababayan dyan sa iba't ibang panig ng bansa, nakakahiya kayo. Worst of all, nakakaawa kayo. Kasi po, pinagtatawanan kayo ng mga kababayan natin. Pinagtatawanan kayo. Marami dyan, marami. Na ultimong isang O F W halimbawa sa isang pamilya, lahat ng miyembro ng pamilya ay kakaiba sa paniniwala at prinsipyo ng kanilang kaanak na nasa, nasa ibang lugar, O F W. Ang lala, no? Napakalala. Anyway, um, V P Sara's job isn't to travel uh, abroad and smear Marcos. Totoo na hindi mo yan trabaho. Hindi trabaho ng isang politiko. <laughs> Sa halip daw kasi na eto si Sara Duterte ay tumulong at makiisa sa, sa ating, sa ating gobyerno para bigyan ng solusyon, halimbawa, ang maraming problema na ating kinaha, kinakaharap. Yung mga problema natin, totoo na, na marami. Maraming problema ang bansang ito. Oo. Pero kasi, dumagdag ka pa, Sara Duterte. At kung tutuusin, ikaw na ngayon ang pinakamalaking problema ng ating bansa. Kayong mga D D S. O edi sana, pag wala kayo, edi sana mas madaling solusyonan yung mga kaya naman talagang solusyonan na problema ng ating bansa. Ang naging problema ngayon, dumagdag kayo. Uulitin ko, dumagdag kayo.